Isang ladyfish, tatlong barracuda, saka isang flathead. Okay. Magandang umaga, cast na naman tayo. So bali, ayan, ganun pa rin yung gamit natin. Ayun, medyo napaaga tayo mga master, no? Kasi masyado kasing low tide ngayon. So pag mas maaga, eh, medyo malalim pa yung tubig. So makakapag-cast tayo ng maayos, hindi sasabit. Siguro mga alas 6 pa ngayon, o alas 7. Ayun. Ayun, gago. Putik. May kumagat sana mga master, gag. Masyadong malapit kasi dito lang kasi yung ano ko. Baka sumabit pa yung rod ko. Eh, try natin. Ayun, naka-fish on tayo. Fish on tayo mga master. Ayun, barracuda. Ayan, may isa na. Ayun, naka ano po. Kita ko lang. Ay, naku, grabe. Sobrang ano. Pasok pa lang oh. Release natin. <laughs> Grabe naman, sobrang cute ng mga isda ngayon. Ay, nakahuli na naman tayo. Parang ganun pa rin. Ay, hindi. Flathead. Dalhin na natin ito mga master. Wala kasing ano. Madalang kasi. Dalhin na natin ito. May pang ano. Although hindi naman ganun kaliit, pero yun na, maliit pa rin. Yes. Yun, dalhin na natin to. Wala nang ano eh. Wala na tayong choice. Ayan, sunod-sunod yung kagatan mga master. Problema, sobrang liit. Kahuli tayo ng maliit na barakuda. Tapos maliit na, ay hindi naman yung masyadong maliit. Good size na rin, pero yun, maliit pa rin yun. Flathead. So, dito na lang muna tayo. Bali, ikutin lang natin ito mga master. Oh. Doon. Putik naman. Pero mas gusto yata ng mga isda ngayon mga master na naka-off yung cam. Ikutin natin to. Tapos punta tayo dun sa ano, sa gitna. Hanggang dun. Tapos dun tayo sa gitna mga master. Masyado ng ano, masyado ng mababaw.
Laki. Yun mga master, oh. Yun. Yun, good size. Ha. Dito lang sa malapit kinagat. Yun oh. Solid yung pagkakahok. Dalawa yung tumama. Dito lang sa malapit kinagat mga master. Hindi ko na masyadong na video. Ay, medyo makulit. Nga lang. Uy, uy. Relax ka muna. Yun, solid yung pagkakahok ko. Dalawa yung tumama. Yun oh. So, may yung isa dito, super solid, napaka-solid dito mga master oh. Mahirap matanggal pagka, mahirap talaga maano pagka ganito. Ayun, may tatlo na tayo. Hindi na masama. Mga master, nandito na tayo sa gitna. Dito na yung panghuling spot natin kasi medyo nauuhaw na ako eh. So bahala na si Batman. Kung makahuli man tayo dito, mas maganda. Pero kung wala, okay rin. Okay na rin, okay na rin. So ito na yung huling spot natin, ano. Si yun, sobrang uhaw ko na. Wala yatang ano, wala yatang mga isda rito. So sana makahuli tayo dito, ano. Madagdagan lang yung huli natin ng siguro mga dalawa, tatlo. Okay na yun. Uwi na tayo. Ayun, mga master, naka-fish on tayo. Ayun, naka-fish on. Ano. Ayun, mukhang good size. Mukhang good size. Uy, teka lang, teka lang. Halika rito. Uy. Grabe naman to. Kulit. Ayaw pang lumapit. Ayun, nakahuli. Ayun, nakahuli tayo mga master. Ito yung pang ano natin, <laughs> pang-apat na huli. Ay ko. Ayun, meron na tayong apat. Hindi na masama. Good size na good size.
1 minute, 37 seconds later.
Uy! Ay! Busit. Nakaladyfish pa tayo mga master. Dali na natin to. Pang ano na rin to. Pangdagdag sa ano. Ladyfish pa pala dito. Design na rin yan mga master, no? So ayun mga master, no? Ito yung nahuli natin. Isang ladyfish, tatlong barracuda, saka isang flathead. So, ayan, mga good size naman. So ayun mga master, uwi na tayo. So salamat, no.